Ngayong araw po ay ating pupuntahan po si Sir Roland Maye, ang ating ah, P W D champion sa weightlifting. Ito ay isa sa mga pinagmamalaki ng Barangay Santo Cristo. Tara po, puntahan natin.
Kap, kumusta ka?
Basta, pre.
Mm, maraming salamat sa mga tulong mo nung lalo nung nakaraang la- laro ko, ha?
Tanong lang, pa-, paano ka ba ulit nag-umpisa sa ano? Yung bangko mo para makupo ka? Sa weightlifting?
Ang tawag namin sa sport na yun ay powerlifting, 'no? Kaya minsan na napagkakamalan na weightlifting 'yon, 'no? Ah, pero nagsimula ako nas ng two thousand five pa. Ah, kasi taon-taon kailangan ikaw ikaw yung champion dito para may chance kang ipadala sa ibang bansa. Ibig sabihin dati, sabi ng nanay ko, madami din sinasabi, ah, sinumpa, mga gano'n, pinaglaruan, kinulam, mga gano'n. Pero ang totoo, sakit talaga na polio. Nung bata ka, okey lang kasi hindi mo pa na ano, hindi ka pa yung sinasabing pwede kang masaktan. Pero yung 'pag nagkakaisip ka na, yung about fourteen, thirteen years old, magsisimula ka na magkra- magka-crush ka, yun dun dun na aano siya. Dun mo na matatanong kung bakit, ba't naiiba ka? Ayun, um, may naawa ko sarili ko siyempre. Kasi minsan sa grupo, 'pag may nagtawanan diyan, sigurado ikaw yung pinagtatawanan dun. Eh, hindi mo pwedeng mang-away kasi talo ka sigurado. Mahirap, mahirap. Kaya nga sa'min nauso yung bullying, eh. Hindi ko nang pinababayaan ko na lang, iiyak ako sa'min, gano'n lang. Iyak ko lang. 'Pag naiyak ko, okey. Sabi ko balang araw, eh, mapapatunayan ko kung sino ako, gano'n. Sasayaw ako. Magaling ako na break dancer. Sabihin sa'kin, "Di ka pwedeng matuto, pilay ka."
Hindi ka puwedeng matuto dahil pilay ka, ayun yung laging sinasabi sa'kin. Tiyaga siyempre, challenge na talagang na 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 natutu natutunan ko, nag nasaktan ako na na dahil ilang beses humampas yung paa ko, pero natuto ako sumayaw. Kailangan gawin ko yun kasi kung hindi magagaya ako sa mga katulad ko may kapansanan dito sa'min, hindi lumalabas ng bahay, hindi nag-asawa, yung iba nagpakamatay na lang. Kasi iniisip nila wala ng use sila, eh. Ah, nagtayo ako ng fitness gym, sinasabi. Dito rin sa Santo Cristo. Sa barangay kasi ang ang inano sa akin yung leadership school skill ko. Kasi kailangan maging modelo ka ng mga P W D sa barangay mo. Para makita nila na hindi sila kailangan nasa loob ka lang, kailangan mo lumabas. Kasi hindi mo pwede sabihin na tutulungan ka lang namin, lumabas ka rin. Kasi nakikita nila ako nagtatrabaho ako, medyo na-inspire sila siyempre. Sa pasasalamat siguro, siyempre kung wala yung wala yung barangay, ah, wala rin ako rito.
Siya yung ano, ah, siya yung ano natin, yung namamahala sa, ah, sports facility ng barangay, tsaka siya din yung, ah, presidente ng mga P W D sa Barangay Santo Cristo.
Yeah, oo.
Kaya madami ang tutulong sa komunidad. Bukod sa madami siyang naiaambag na medalya, karangalan sa Barangay Santo Cristo, eh meron siyang pagtulong pa sa community.
Yun kailangan kasi ayun ang pasasalamat ko sa inyo.
Pare, salamat ha. Alam mo, isa kang, ah, alamat sa barangay natin.
<laughs> Maraming salamat.
Kaya saludo ako sa'yo, pare. Thank you.
Maraming salamat din.
Thank you, ah. Ikaw mag-ingat.
Thank you, thank you.
Salamat, salamat.
Salamat, salamat. Ako po si, ah, Roland Maye, powerlifter. Sa loob ng, ah, eighteen years, ito po ang twenty-two medal na akin pong, ah, napanalunan. Akala ko noon na wala akong tatalunin sa mga kakompetensya dito sa Pilipinas. Ah, pero awa ng Diyos, ah, eto siya. Hawak ko na ngayon. Mula sa pinakamataas, ang two thousand thirteen Asian. Tapos sa dalawang, ah, two thousand seventeen Asian.
At ito ang latest na national na, ah, na ang sponsor ay Impact na ginanap namin sa Makati. Eto pala, nalimutan ko yung Asian two thousand ten bronze medal ako dito. Tapos karamihan to ay puro, ah, lahat to puro national na. Ah, kaya maraming salamat sa kay Kap Mac at sinamahan niya ako sa karamihan na laban na to. Itong mga medalyang ito ay dugo't pawis ang puhunan ko. Talagang ikaw lang yun. Kahit anong mangyari, pag may training, training ka. Hindi pwedeng bukas na or sa isang araw na. Kailangan may sisingit mo siya ang sa isa schedule mo. Marami nagtatanong sa akin, bakit powerlifting na pili ko? Kasi sabi nila pilay ako. Sinabi nila polio ako. Pero minsan kailangan mapatunayan doon sa pamamagitan ng bigat ng barbell kung gaano ka kagaling na tao at kung gaano ka dapat nila nirerespeto. Bago ako sa gym dati, tinatanggihan ako dahil hindi ba ako naawa daw sa sarili ko. Magbuhat ba ako mabigat, pilay-pilay na nga ako. Kaya pinakita ko sa kanila, after ilang years, ah, bumalik ako sa gym, pero champion ako. Huwag kayong mawalan ng pag-asa sa mga P W D katulad ko na patuloy na lumalaban. Mag-, magkakataon, magkatatagumpay din kayo katulad ko.